Makakasama natin ang isang critically acclaimed author and journalist. Kilala siya sa kanyang matapang at makatotohanang paghabi ng mga piraso ng kasaysayan at realidad ng giyera, armed conflict sa Mindanao bilang backdrop ng kanyang mga nobela. Nagwagi ang kanyang unang nobelang Crying Mountain ng UP Centennial Literary Award noong 2008 at naging nominado naman sa Man Asian Literary Prize noong 2010, habang ang kanyang The Battle of Marawi ay naging finalist naman sa National Book Award 2022. At nitong 2023, naipublish ang kanyang latest novel na Barcelona. Karangalan nating makasama ngayong hapon si Ma'am Criselda Yabes. Ma'am Criselda, welcome po sa Read Pinoy.
Welcome po, ma'am.
Hello, good afternoon.
Good afternoon po.
<laughs> Good afternoon po. Welcome po sa Read Pinoy, Ma'am Criselda.
Thank you.
Alam mo,
Maraming salamat rin.
medyo marami akong question dito kay Ma'am. <laughs>
Oo nga, eh, nakita ko lahat yung questions mo kanina. Sabi ko, baka mukhang kulang yata to sa 30 minutes.
Ma'am, interested po ako kasi you started out in the industry as a journalist po.
Mm.
Paano po yung transition or yung shift ninyo from being a journalist to being an author, to becoming an author of a novel or a book?
Specifically, hindi ko talaga pwedeng masabi kung paano ako nag-transition.
Mhm.
Naalala ko lang, there was a time na sabi ko, sige, magpa-practice lang ako, titignan ko kung anong mangyayari. And nangyari. But I think ang pinaka-importante dito is, nung kahit na nag-umpisa na ako sa journalist, basa pa rin ako ng basa ng mga nobela.
Mm.
So at karamihan ng mga binabasa ko ay mga writers na naging journalist rin. Gaya syempre sa atin, gaya ni Nick Joaquin, sa abroad naman, gaya ni Ernest Hemingway, at lalong-lalo na nung panahon ko, napaka-popular at famous si Gabriel Garcia Marquez.
Oh. Mhm. Ay, maybe.
At nung binabasa namin yung 100 Years of Solitude, tsaka yung mga ibang libro niya na sunod-sunod pagkatapos noon at nanalo pa siya ng Nobel Prize.
Wow.
Tapos na-realize ko lang a few months ago kasi yung libro niyang 100 Years of Solitude, ayaw niyang ipa-adapt na maging film. Tapos eventually, yung family niya binigyan ng go signal sa Netflix at lumabas sa Netflix.
Hmm.
Hindi ko alam kung napanood niyo yun.
Right.
Nasa Netflix pa yata siya hanggang ngayon. Siguro mga 8 or 9 episodes.
Mhm.
Tapos, hindi masyadong maganda yung critics, yung mga nababasa ko sa mga foreign magazines. Pero nung napanood ko talagang, para sa akin, super galing.
At doon ko lang siya naintindihan nung napanood ko from beginning to end, kahit na alam ko may mga kulang-kulang doon dahil talagang makapal naman yung libro at hindi siguro pwedeng ilagay lahat. Doon ko lang na-realize na napaka-brilliant talaga ni Gabriel Garcia Marquez. Yun. So, yun lang. I think importante na kahit na journalist ka, hindi lang naman kailangan mga binabasa mo, mga reports or non-fiction. Dapat importante rin na basahin yung fiction, mga romance, mga novels, literary fiction, historical fiction. So, yun siguro ang nakatulong sa akin.
<laughs> So malinaw talaga no na influencer sa inyo ang inyong kapwa mga naging journo na nag-transition <laughs> din sa pagiging writers and authors. So besides them, ma'am, ano pa po yung mga naging source ng inyong hugot or inspirasyon sa inyong pagkukwento at sa inyong mga sinulat other than your fellow journalists na naging writers din?
Siguro sa circumstance ko rin yun, personal circumstance ko rin kasi dinala kami sa Zamboanga tsaka sa Jolo.
Yes.
At kasi yung trabaho niya, I mean, doon siya pinadala. At ibang mundo yon eh, yung time na yon, ibang mundo yon. Tapos martial law pa siya. So wala kang mababasa masyado tungkol sa mga nangyayari sa Jolo or sa Zamboanga. Tapos nagkaroon ng uprising sa Jolo na 1974. At bago noon, nakapunta na kami sa Zamboanga at nung nasa Zamboanga kami, nakita namin yung refugees. At saka nung habang lumalaki kami doon, iba yung buhay namin. Hindi ito yung normal na buhay ng mga bata. Kunyari, kapag gusto namin pumunta sa sinehan, mag-iisip pa kami, pupunta ba tayo? Hindi, kasi nung isang araw, nagkabomba doon. Mga ganong klase. Yung mga kaklase namin, yung mga kaibigan ng mga kaibigan namin, nakikidnap sila. Tapos, napaka-volatile ng situation nung time na yon, 1970s. Kasi yun yung, well, nag-umpisa na yung Mindanao War at that time, nung MNLF. Tapos, syempre, eventually, nag-taper off. Pero nandun pa rin yung mga conflicts. So, lumaki ako sa ganong klaseng environment. Tapos, pumunta ako dito sa Manila para mag-aral sa UP ng journalism. At tapos nun, ibang klaseng transition na naman sa history natin. Ang pinaka Siguro yun yung lagi kong tinatawag yung ating bright shining moment na nangyari sa EDSA.
Mm.
Kasi nakita ko yung last years ng dictatorship, tapos nung yung pagka-umpisa naman ng demokrasya. So yun, yung transition na yun, napaka-critical rin sa akin as a journalist.
Ma'am, ang interesting no na medyo lumaki kayo, nag-isip kayo somehow sa Mindanao. Then eventually, naging journalist kayo. Ang dami ring times na <laughs> bumabalik kayo sa Mindanao to cover stories.
Yes, oo. Parang ako ang sinasabi ko dyan kasi ang tingin ko, bawat journalist o bawat writer, merong storyang humahabol sa kanila.
Mhm.
Kasi syempre as a journalist, susulat mo lahat ng storya, nangyayari.
Mm.
Pero usually meron talagang isa o dalawang storya na para sa'yo. Ibig sabihin, kahit na sabihin mo, ayoko nang gawin tong storya, uy, ayoko na, sawang-sawa na ako, hahabulin ka pa rin ng storyang yon.
Hmm.
And para sa akin, yun ang nangyari. Ang naging storya ay dahil sa Mindanao, at tungkol rin sa military kasi parang hand in hand yan.
Mhm.
Nung nasa Zamboanga kami, nung lumalakad kami, yung bahay namin nasa tapat ng airbase. So nakikita ko yung mga C-130s dadating, lalabas, nandun lahat yung mga body bags, nandun lahat yung mga sundalo, at hindi ko pa maintindihan kung ano yung nangyayari. So parang na-piece together ko na lang siya, napagdugtong-dugtong ko na lang siya nung naging journalist na ako.
Right. Interesting.
Hmm. <chuckles> So talagang ano 'no, yung napaka-interesting talaga yung naging context at background.
Parang 360, medyo 360 eh, no?
<chuckles> Oo.
Yes, oo. Full circle. Actually, na full circle ko na siya nung natapos ko yung Battle of Marawi.
Hmm. Alright, so knowing po kung saan nagmumula or kung ano yung ugat nung mga topic at tema ng iyong mga kuwento, gusto rin po naming malaman kung ano po yung ina-apply niyong creative process sa pagbuo ng mga nobela niyo.
Yeah.
So, as a journalist and as kung paano niyo po na-experience directly 'tong mga kwentong 'to, paano niyo po sinisingit yung inyong creative process dun?
Siguro, well, nung umpisa naman kasi, nag-work ako sa isang news agency, ang agency na noon, yung unang trabaho ko was kasama ko yung, nasa Associated Press ako.
Mhm.
Tapos, nag-transfer ako sa Reuters. Yung trabaho doon talagang super intense kasi araw-araw lagi ka nagko-cover at sinusulat mo kagad yung storya. Yung deadline mo is right now. Pag may mangyari, ito na yung deadline mo. Hindi ka maghihintay sa gabi, the next day, or whatever. Pero pagkatapos nun, nag-freelance na ako at may sarili na akong time. So kung may time ka, more or less, dun ka nakakapag-stand back at parang pinapanood mo, parang nanonood ka ng sine sa mga events na nangyari. At pwede mo ring ipasok yung mga sarili mong reflection at ang mga taong na-meet mo, mga bagay-bagay na napag-usapan ninyo at paano mo siya ibubuo. So siguro yun ang parang naging transition ko sa literary writing.
Ma'am, kumusta yung, alam ko po, very, kumbaga, well-versed kayo doon sa mga scenario, sa mga current events at that time. Pero yung research process niyo every time na nagsusulat kayo, kumusta po? Gaano ka rigorous or gaano ka busisi itong research process niyo pag gumagawa kayo ng nobela?
Ayun, galing talaga yon sa training ko as a journalist. Kasi yung mga editors ko ang gagaling. Siguro ang talagang gift para sa isang journalist o para rin sa isang writer ay magkaroon ng magaling na editor. Kasi sila yung nag-guide sa'yo talaga. At ang super swerte ko talaga na na-train ako ng mga editors na magagaling. So yung pagka-research ko, ina-apply ko na rin yung mga natutunan ko as a journalist. Ano yung full quote, saan ka dapat pupunta. May iba-ibang method eh. For every journalist, may iba-ibang method. Kasi may mga journalist na, kunyari ito yung topic, i-interviewin nila lahat yung mga experts o lahat ng pwedeng ano, and they can come up with a story. Ako naman, meron akong maybe 2 or 3 na importanteng sources. Tapos, kung may sasabihin yung isang source na hindi ko alam or mag-guide ako sa ibang klaseng paraan, yun ang gagawin ko, ifa-follow ko. So, yun ang yung storya ko, hindi kailangan na dapat ganito.
Right.
Kaya in some ways, hindi ko masyadong friend ang Google.
<laughs>
<laughs> I mean, gusto ko siya dahil nasasabi niya sa akin kung gaano katagal yung flight, kung gaano kalayo yung mga bayan, kung ano yung background, ano yung full name nitong taong to. Pero usually kasi mas gusto ko parang pumupunta sa akin. Gusto ko parang ako yung maging primary source.
Mhm.
Kasi kung lagi ako magbabasa ng Google, kung lagi ako magbabasa ng ibang articles, importante rin yon for background purposes. I'm not saying it's not bad. Importante rin yon. Pero gusto ko rin na merong ibang storya kung saan ako pinapa-follow. Yon.
Ayan. Oh, so note to self, Lowell, no? Base sa sinabi ni Ma'am Criselda, para maging maganda ang ating pagsulat, kailangan natin ng magaling na editor.
<laughs>
Editor.
<laughs> Ayan.
Yes.
At saka exposure, actual exposure dun sa mismong
Mm.
Yeah.
story na gagawin.
Ayan, so dagdag po dun sa tip na yun, Ma'am Criselda, to have a very good editor. Ano pa po ang inyong mga ibang tips based on your experience na pwede niyo pong mai-share sa mga nais din pong magsulat na gaya ninyo?
Kapag nagsusulat ako kunyari ng mga nobela, especially fiction, hindi ako nagbabasa ng novels. I
Hmm.
Hmm.
mean, hindi ako nagbabasa ng novels sa English kasi nagsusulat ako sa English.
Hmm.
So ang binabasa ko, mga novels na ibang lengguwahe. Pero isa lang lang naman na <laughs> nababasa ko ng ibang lengguwahe. So kasi nakakapagbasa ako ng French. So habang nagsusulat ako, mas gusto kong magbasa ng mga nobela na French.
Yeah. Mhm.
Hmm.
Dahil para habang nagsusulat ako, hindi ako masyadong mai-influence kasi iba yung language.
Mm.
So tsaka mas nagkakaroon ako ng imagination kung paano ko isusulat yung gusto kong isulat kesa na ma-influence ako sa iba pang libro.
Bago yun.
Oo nga eh.
<laughs>
<chuckles>
Yeah.
Karamihan ng mga nakakausap natin ay nagbabasa sila ng mga medyo hawig na kwento, pero kay Ma'am
<laughs>
Oo.
Criselda, totally different. <laughs>
Well, may kanya-kanya
Yeah, kasi kung hindi mai-influence ako, di ba?
Ah. <laughs> Alright.
At mag-isusulat ko siya sa kanilang, yun, sa paano nila, syempre babasahin ko rin sila, pero after na siguro, months later or years later, hindi naman years, pero 1 year later, pero mas importante sa akin na gano'n, na hindi ako ma-influence sa iba.
Mm.
Yeah.
Actually, nabasa ko din naman kay, may isa kong article. I'm sorry nagbasa ako sa Google.
Ah, okay.
<laughs> Meron ako nabasang article that one of the processes that you did for Barcelona is nagpunta ka talaga sa Manila to check the area.
Yes. Yes. Yeah. Ay, yun, well, kasi yun. That's also, parte rin yun ng journalism training ko. Kasi nung sinulat ko yung Barcelona, COVID siya, hindi tayo makalabas noon.
Mhm. Mm.
So feeling ko, paano ko gagawin to? Kailangan kong ma-feel yung lugar. So parang timing na timing dahil walang tao.
So nung pagpunta ko doon, parang na-visualize ko, paano ko i-visualize yung libro ko? Kasi nga, siguro kung may madaming tao, iba yung magiging perception mo, di ba?
Feels, right?
Pero yun, wala eh. So parang may pagka-dystopian feel nga dahil COVID, na walang tao, at buti na lang nakapunta ako dahil nga nasunog siya.
Yes.
Alam niyo na nasunog yung post office, di ba?
Yes.
So yun yung setting ng Barcelona at nakapasok ako sa loob, pinuntahan ko lahat ng mga floors, nakita ko talaga yung architecture niya, yung grandeur niya. So yun lang nakatulong sa akin sa pagsulat ng Barcelona. Yeah. Kung hindi, hindi ko masyadong mai-explain kung anong ginawa niya sa first floor, sa second floor.
Or
Kung hindi, hindi ko mabibigyan ng visual, ng idea kung paano niya ginawang headquarters niya yon.
ang galing, no? Talagang, kumbaga, naramdaman, naamoy, <laughs>
Mm.
Yeah.
yung na-experience, kumbaga, mismo yung setting ng kanyang libro. Ayan, Ma'am, Criselda, imbitahan po natin ang ating mga audience sa suportahan ng ating mga libro at saka kung may mga book-related events po tayo.
Yes.
Ngayon, wala pa really. Ang nangyari lang sa book festival, na-reprint, na-republish ulit yung libro ng Sarena Story. Ang Sarena Story ay yun yung unang nanalo nga sa UP sa Gawad Likhaan Prize sa UP noong 2008. Tapos na-publish siya ng 2010, tapos nag-out of print for a long time. Tapos translate siya sa Tausug dahil nga itong Sarena Story ay tungkol sa dalawang prinsesa na galing sa Sulu na patapos na yung rule, yung era ng Sultanate, at itong dalawang prinsesa ay nagkaroon ng rivalry para sa power. Tapos, nanalo yung Tausug translation sa National Book Development Board, sa National Book Award, at naisip ng isang publisher ay ibalik ulit yung original na English.
I-reprint.
Oo.
Mm.
So siya yung nakalabas ngayon at nung binasa ko ulit, nagustuhan ko siya ulit. <laughs>
Babasahin ko po, ma'am. <laughs> Actually, meron akong libro ni ma'am na to, na Serena Story.
Okay. Okay. At pupunta pala ako sa Sulu.
Wow.
Pupunta ako sa Sulu in the next siguro 10 days. At baka magbigay lang ako ng talk sa public library doon kasi bago yata yung kanilang public library.
Ah, ayan.
Alright. Ayan. Ma'am, maraming maraming salamat po sa inyong oras na inilaan po para sa Read Pinoy.
Aabangan. Maraming salamat po.
Okay.
Alright. Thank you so much, ma'am.
Maraming salamat rin.
Okay.
Sige.
Nakasama po natin si Ma'am Criselda Yabes.